So, share ko lang guys ha. Pansin ko lately, simula nangyari sa amin yung mga miracles na ganito, yung mga na-encounter naming tao. Yung isa doon, single mom siya, tapos may autism yung anak niya, no? Autistic yung anak niya. Tapos ang dami namin pinag-usapan, sobrang. Hindi ko na babanggitin yung mga place na talagang nagulat kami sa story niya, na sabi nga rin niya, na-realize na bawat tao talaga may mga pinagdadaanan. Ito naman, ngayon naman, habang nag-aantay kay Hugo, may nakausap naman kami, lalaki. May sarili pala silang church. Tapos, during before Duterte days daw or something, nagkakahulihan na ano siya, na Oo, naging Christian na rin siya after ng Duterte, nung umupo na si Duterte kasi before that daw, talagang ano, nag-addict siya, smuggling, etc.
Christian din pareho.
Lahat daw, name it guys, sobrang dali daw ng pera. Kumikita siya ng milyon-milyon per month.
Hindi hindi pa niya kilala yung asawa niya.
Ano siya ha? Oo, yon guys. Basta ang dami nangyari. Tas ngayon, pag nakausap mo, full of wisdom. Tapos alam nyo ba, nung time daw na bumalik na siya kay God, after 6 years, talagang ano daw, ang pagsubok daw sa kanya, ni-raid yung bahay niya, ninakawan, ang dami daw nangyari, tas hinuli siya. Tapos, alam nyo ba, sabi nga niya, bakit ganun Lord, na bumalik ako sa'yo after 6 years, ganito nangyayari, ano ba to, pasakit ba to sa akin? Pero alam mo ba nangyari? After 6 years nung hinuli siya, dapat makukulong siya ng 2 years. Pero sabi ng judge, since first offense mo to, hindi kita ikukulong, ang gagawin mo lang for 2 years, every Tuesday magre-report ka sa akin. Wow! <laughs> Parang, di ba?
God's grace.
Sabi ko nga sa kanya, naku, yan po ay God's grace. Parang kami, ganon, titikitan dapat kami, pero hindi na lang, kasi di ba, may violation tayo, walang plate number, hindi pa pala tayo naka-renew kasi nakalimutan tayo mag-renew kasi dapat May, June, naka-renew na kami eh.
Mm.
Di ba, dami nga nangyari. Nawala talaga sa isip ko. Nahuli kami sa Pasay. Sabi ko, grabe. Tas yung mga tao, guys, talagang wag niyo silang i-judge. Pag nagkakamali, may pag-asa pa talaga. Wag niyo tutuldukan. Hindi porket maganda yung buhay niyo, magaan buhay niyo, okay kayo ngayon, ganyan, madali, hindi nangyari sa inyo. Ihuhusgahan niyo na ng isang tao na, wala na yung pag-asa.
Mom, I'm having a hard time to drink.
Pero wait lang. So yun nga guys, kapag nasa sitwasyon tayo na hindi natin alam, katulad niya no, ginamit din siya ni God talaga, di ba Dad no, to mga ganyan, katulad pa nakakausap kami, sabi ko nga kay Daddy, nako Daddy no, simula nangyari lahat sa atin, lahat na na-encounter namin, parang gumagaan na yung loob sa amin, na nakukwento rin sila ng sarili nilang buhay. Pati pag nalaman nila si Daddy nag-surgery, second life, nagugulat na sabi nila, grabe yung God's miracle talaga.
Mm.
Tinignan niya pa talaga, no?
Lagi daw naka-hat ako, anong problema?
Kasi lagi ka daw nakikita.
Lagi daw
Ano eh, isa sa mga classmate niyo yung tatay yan talaga.
lagi daw naka-hat eh.
Napapansin daw kasi, oo.
Yun nga guys, but alam niyo yun, parang grabe, parang ngayon, nakaka-encounter kami na iba-ibang klase ng tao na grabeng pinagdaanan. Parang mas malala pa nga eh, kasi imagine mo autistic yung anak. Hindi lahat ng magulang kaya i-carry yun na parang sobrang, alam mo, ang hirap, patience talaga, yung dedication. Kaya bilib na bilib ako sa mga magulang na ganyan. Tapos siya, imagine mo, halos makulong na siya, nag-drugs na siya, nag-i-import, export na mga kuan. Di ba, Daddy, no?
You go put it there now.
So yun nga guys, nawala na ako kasi Hugo kasi ang kulit eh. Ayun nga guys, kaya nakakatuwa lang na nakaka-encounter kami ng mga ganito na grabe pala na yung stories nila na parang mas grabe pa talaga na ma-remind ka na maging grateful, thankful ka pa sa pinagdaanan mo. Kasi imaginein mo, parang mas mabigat naman yung makulong ka rin na, di ba? Tapos may bisyo ka na parang kailangan mo siyang kontrolin yung sarili mo na to stop. Pero with God, guys, nothing is impossible. Naging ano nga siya, naging leader siya, nagtayo siya ng church, di ba? May dalawa na silang church. Tapos talagang bagong buhay. May temptations daw talaga minsan, pero talagang siya, tignan nyo na nasa-stop niya or napipigilan niya because of God talaga. So sabi pa niya, ayun, minsan namin sinabi ko na sobrang na-inspired ako na parang
Mabubuntis ka.
Grabe ka naman.
Mabubuntis ka. Babae, sabi niya. Babae.
Oh my gosh, di ko na ma-imagine. Sabi pa niya sa akin, oo nga.
Babae.
Meron nga daw doon na operahan sa matres or what. Tapos pinag-pray niya lang, nabuntis ako doon. Nakita niya babae daw next. Sabi ko, naku po, huwag niyo po muna ako ipag-pray. <laughs> Sabi ko sa kanya, ayoko po muna. Pero wala. Parang grabe lang yung, ang sarap din makarinig ng, na-feel mo yung miracles ni God. Ang sarap din makarinig sa ibang tao na how God works din talaga sa life nila. Parang grabe, amazing. God is alive. God is real talaga guys, na huwag niyo limitahan yung sarili niyo, feeling niyo wala na kayong pag-asa, hindi kayo pwede magbago. At turo rin na natutunan ko na never talagang magja-judge sa mga nakakasalamuha natin kasi hindi niyo alam may pinagdadaanan sila. At sabi ko nga, huwag niyong antayin na mangyari sa inyo yon para maintindihan niyo yung pinagdadaanan ng mga tao. Kasi ang hilig natin magsabi na, kasi porket okay tayo eh, di ba? Parang, si ganito, si ganito, bakit kasi ganyan? Ang daling magsabi. Guys, been there, done that. Ang daling magsabi, pero pag nasa sitwasyon ka na talaga, ando doon ka na, nako. Kaya may time pa rin tayo magbago. Kung, yun nga, sabi ko nga nire-remind, hindi ako magsasawa i-remind sa inyo na wag na wag niyong aantayin na mangyari sa inyo yung nangyayari sa ibang tao para maintindihan niyo sila. Maging open-minded na tayo, maging magpakabuti. Sabi nga ni Daddy, always choose to be kind talaga. Whatever happens.
Always choose to be kind.
Tama yun sa Facebook, pag sinabi sa inyong 1 plus 1 equals 3, di ka na makikipag, oh, sige na, 3 na sagot, okay na. <laughs> Diba? Ganun na, sige, hindi na, hindi, wag talagang, ano, you know when to
Stop arguing.
Yes, ganyan. Or to save your energy, or to, basta guys, you know, alam nyo na yan guys. But yun lang. Yun na naman ang realize namin today. Nakapag-vlog ako kasi wala masyadong tao. Dahil ang tahi-tahimik, yun nga lang. Pero ang pinagkaiba lang talaga dito, tahimik pero yung quality ng mga drinks, wala talaga. I mean, for me, na nakatikim ako ng mga iba.
Wala talaga. For me din.
Minsan mas daig pa ng mga, alam mo, nagsisimula na hindi pa masyadong kilala yung coffee. Lalo ito, ang sobrang tamis talaga. Ilang beses na, no? Dati wala lang tayong choice kasi, kaya kami nagkakape dito kasi wala kaming choice dahil sa insurance namin before, free lang to.
The Coffee Bean.
The Coffee Bean. Kaya wala kaming choice. Ang tamis, tamis, tamis talaga. Pero kung may option talaga kami, I'll go for Starbucks or sa ibang, like yung sa ano, But First Coffee, Mood and Mood and Coffee, Starbucks, yung coffee nila, espresso, sakto na lang compare sa mga iba.
Lesser brand.
Pero kung sa matcha, I'll go for Starbucks instead of this one. Sige lang guys.